Yan, magandang umaga po sa inyong lahat. Habang nakababad pa yung aking lulutuin, yung manok. Ayan, magbabalat muna ako ng bawang po mga amiga kasi naubusan na kami ng yung balat na bawang. Ayan, nilalagay ko sa ano to. Uh, pagkatapos ko magbalat, lalagay ko sa rep. Panggamit ba mga amiga? Ayan. Habang pinaano ko pa, binabad ko pa yung manok, magbabalat muna ako. No? <laughs> Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan. May nabalatan naman na ako. Ayan. Habang hindi pa nagluluto. Magluluto po ako ng ulam mga amiga. Ayan, habang hindi pa ako nagluluto. Pero nakapaghanda na ako ng ano, ng tawag nito, ng patatas, tsaka hotdog. Yan, na ano ko na, naihanda ko na. Para mamaya pag lumambot yung ano, yung manok. Ayan. Madali ng ano, lutuin. Ayan, habang ano muna. Habang wala pa. Balat muna ako ng bawang. Ay, sira. Hmm. Alam mo yung pambalat ko, parang ano ito. Dati, ano ang gamit ko? Yung kutsilyo. Kaya lang mahirap. Kaya ang ginawa ni ma'am, inorderan niya ako nito. <laughs> Ayan, may ginagagamit ako pang balat-balat ng bawang. Maganda po siya pambalat mga amiga. Matagal-tagal din akong hindi nakapag-ano nito eh. Nakapag, ayan, video ng ano, ng pagbabalat ng bawang. Ayan. Madali po siyang balatan. Ayan. Pero ang ginawa ko para madali rin balat, balatan, binabad ko muna siya sa tubig. Madali po kasing balatan mga amiga pagka nakababad sa tubig yung bawang. Ang bilis. Hmm. Ang bilis siya. Panggamit lang naman po ito dito nila ma'am. Tsaka gamit ko rin sa pag... Madali kasi ng pag may balat na. Ayan.
Madali siyang balatan. Matalim to eh. Ayan. Matalim yan. Ang binabalat ko lang naman mga sampung piraso. Ayan. Sampung piraso yung binabalatan ko. Ayan. Kaysa pag may sira yung bawang, kaya naman ng ano yun. Kasi matalim to eh. Kaya ng ukitin. Ayan. May ano kasi siya itim. Napakadali pong anuhin. Ayan, kung gusto nyong ano, pagkamadalian magluluto, ayan, pwede nyo pong, pwede kayo magbalat na ng bawang. Ilalagay lang sa rep tapos tatakpan para hindi siya mangamoy sa rep. Ayan. Ayan. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, subukan nyo pong mag-ano, magbalat ng bawang. Kahit wala naman ganito, pwede naman kutsilyo. Ayan, salamat po sa panonood.